Balikan po natin yung mga nangyari na nagpapakita ng mga ebidensya na mahina po ang liderato ng ating gobyerno sa ngayon na nagre-resulta po sa kahirapan or suffering nating mga Pilipino. Matatandaan natin na pumutok yung pasaringan, parinigan na sinasabing si ganito ay tambaluslos hanggang sa may umalis sa kanyang partido, no? Yung pasaringan di umano ng Vice President at ng Speaker of the House. Although, wala naman ako nakitang pasaring galing sa Speaker of the House, ano po. And then, sumunod yung issue ng confidential fund, no, na talagang naging malaking ingay sa buong bansa. Hanggang sa nauwi sa pagkakatanggal ng confidential fund ng OVP at ng DepEd at ng iba pang civilian agencies ng ating gobyerno. Kasunod niyan ang sunod-sunod na pambabatikos ng mga DDS vloggers sa Kongreso at sa iba pang personalidad na dati nilang sinusuportahan, ngayon ay binabatikos na nila. Kasunod niyan ang sunod-sunod din na pambabatikos, no, mga mabibigat ang salitang binitawan ng dating Pangulo sa Kongreso at sa mga kilalang personalidad din na may kinalaman sa pagkaunsyami or pagkatanggal ng confidential fund ng kanyang anak na si VP Sara. Kasunod dito ang pagkakawatak-watak ng mga DDS vloggers at BBM vloggers na sila-sila na mismo ang bumabatikos at bumabanat sa mga dati nilang sinusuportahan dahil sa kanilang panawagang unity na nauwi sa mas malalang pagkakagulo at pagkakawatak-watak. At dahil nga po sunod-sunod ang banat ng dating Pangulo sa ating Kongreso, hindi na po nakatiis ang Congress. Sabi nga po dito, House slams Duterte. Nagsalita na rin po ang ating Speaker of the House, si Speaker Martin Romualdez. Ayan. At nagsalita na rin po ang anak ng Pangulo na si Congressman Sandro Marcos. Ito po'y tila mga banat at pasaring kay PRRD. Kasunod niyan ang pagbibitaw ng isang opisyal ng PDP Laban at tila iniwan niya sa ere ang dating Pangulo. Kasunod po niyan ay ang pagtanggal ng House of Representatives kina GMA at kay Ungab as Deputy Speakers. At kasunod po niyan ang pag-leak ng pangalan o listahan ng mga senador na sumusuporta sa pagbabalik ng confidential fund ni Inday Sara. Kaya naman naglabas ng sama ng loob si Senator Jinggoy Estrada at Senator Bato de la Rosa sa kanila, kaya lumabas ang listahan na ito na nag-leak nga sa listahan ng mga senador na sumusuporta sa confidential fund ni VP Inday Sara. Ang pinagtataka ko lang, bakit wala dyan si Senator Imee Marcos? Hindi ba kaalyado ni Senator Imee Marcos ang mga Duterte? Malaking dagok po ito sa mga senator na naandito sa listahan na ito dahil yung mga taong against sa confidential fund, and I think majority sila, matatandaan po sila. Sa dadating na 2025 election, kung sila ay gustong ma-re-elect or kung tatakbo ulit sila, ang mga nandito sa listahan na ito, maaari pong maapektuhan ang kanilang candidacy at maaaring hindi sila makakuha ng boto sa mga taong against sa confidential fund. At ito nga po, yung isa sa pinakamatinding balita na sumiwalat po, no, gumimbal sa ating mga Pilipino, yung sinasabing destabilization na pinaplano ng mga dating personnel or mga dating miyembro ng AFP. Pero sabi na misinterpret lamang daw po yung pronouncement na iyon or taken out of context. Mukhang hindi naman, no?
Kasi literal naman po yung sinabi, no, na meron destabilization daw, di umano, ng mga personnel na wala na sa AFP at sinasabi na wag daw magpapa-impluwensya or wag sasakyan ng mga active personnel ng AFP. At ang isa pa na pinaka-latest na pangyayari, mga grupo ng eksperto hinihimok ang Supreme Court na ideklarang unconstitutional ang 125 million confidential fund ni VP Sara na naubos sa loob ng 11 days at hinihimok nila ang Supreme Court na ipabalik kay VP Sara ang 125 million. Para sa akin, kitang-kita at evident na merong force, no? May puwersa na kumikilos para pahinain ang power at influence ng mga Duterte. Very evident, very obvious. Sa palagay nyo, sino po sila? Pero regardless, yung ganyang kagulo na pamunuan ng ating gobyerno ngayon, na sila-sila nagwawatak-watak, nagbabangayan, nagbabanatan, yung ganyang pagkakawatak-watak nila at ganyang kagulo ang nagsasuffer po tayong mga Pilipino. Kaya naman sabi dito sa Octapol, more think Philippines headed in a wrong direction. Eh mukhang talagang nasa maling direction po tayo sa nakikita po natin. Ano po? Sa dami po ng nangyayari sa bansa, mabagal ang net inflow ng foreign direct investment, ang taas ng presyo ng mga bilihin, ang taas ng pamasahe, sulit ng mga produktong petrolyo, bagsak ang kalidad ng edukasyon, tumaas ang bilang ng pamilyang Pilipino na kinukonsider nila na mahirap sila, at kung ano-ano pa. Yan po sa aking palagay ay resulta ng magulong pamunuan or ng magulong gobyerno. Kapag hindi sila nagkaisa talaga, kagaya ng binibida nila noon, tayo po ang magsasuffer. Ito naman mga pulahan at mga DDS vloggers sumabay pa. Nagkakagulo yung mga idol nila, sila-sila din nagkakagulo, sila-sila nagbabanatan at naghihilahan pababa. Ano pa resulta? Sabi ni Michelle Restua, grabe na po taas na naman ng bigas ngayon. Pinakamababa na sa retail, 48 pesos per kilo. Tapos napakahirap ang humanap ng palay. Meron man sobrang taas ng presyo. Meron po ako available kaso mataas na talaga. I think siya po ay isang seller ng palay at kahit siya seller ng palay ay dumadaing po sa taas ng presyo ng bigas. Kung mga pinuno sana, no, na may pagpapahalaga sa good governance at transparency ang namumuno sa bansa natin, siguro ganito rin kaganda or kakinang ang ating mga ngiti bilang mga ordinaryong Pilipino. Buti pa to sa Attorney Leni, kahit private citizen na masayang masaya sa kanyang pagiging pribadong individual kasi patuloy siyang nakakagawa ng mga aksyon, ng programa at proyekto para makatulong sa mga Pilipino. At eto nga po, recently, sabi dyan, isa na namang livelihood training program ang successful na natapos ng Angat Buhay, Toda Drivers Graduation Rites. Success! Natapos na ang ating 10-session basic motorcycle repair training para sa mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association or TODA ng Barangay Socorro, Cubao, Quezon City.
Patuloy ang Angat Buhay sa pag-empower sa ating mga Pilipino, sa mga kabataan upang maging productive at kapaki-pakinabang na miyembro ng lipunan. Ganyan po ang nagagawa ng mga tao at mga pinuno na may totoo at sincere na adhikain para sa bansa. Hindi kailangan ng posisyon, hindi kailangan magkamal ng malaking pondo para magawa ang mga proyekto, hindi kailangan ng confidential fund. Ang kailangan lamang ay volunteerism, pagkukusa ng bawat Pilipino na makapagtulungan, mai-implement at magagawa ang mga proyekto at programa effectively at successful. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit ganito kakinang at kaganda ang ngiti ni Atty. Leni. Ano pong masasabi niyo sa binahagi ko sa inyo sa video na ito? Lagay niyo lang po sa comment section below. Huwag niyo pong kalimutang i-like ang video at magkita-kita po tayo sa susunod kong video. Salamat po.